Isinulat ni Giovanni Pido, Ang Manlalakbay na Manunulat.
Sa malaking bangka pa lang, usap-usapan na doon ang tungkol sa mga aswang.
Ang Ofaria o Biringan ay isang nakatagong kaharian sa Pilipinas.
Na aswang ang tumambad sa harapan ko at lawit ang dila.
Nasa harapan ko pala mismo ang babaeng nakatamit pangkasal na nakabuka ang bibig.
At nananalaytay sa dugo ko ang pagiging isang babaylan.
May gumagalang aswang sa lugar na ito.
Ang mundo ay binabalot ng hiwaga at kababalaghan.
At ito nga ang dahilan kung bakit nag-aalulong ang mga aso ngayon dahil sa isang aswang.
Sa pakikipagtulungan nila Sharon Navera, Eleanor Valdivia, Victoria Burgos, Sheila Hart, Christina Rivera, Rona Micalier, Giovanni Pido, Jed Montemayor, Huy Montefalco, Taong Lumot at Planetang Tagalog.
Ang Minumultong Hostel. Matapos matiyak ang admission sa kanilang New York Film Academy, sabik na sabik si Frank. Dati na niyang pangarap ang maging filmmaker. Ngayon ang araw na magkakatotoo na ang kanyang pangarap. Nanggaling si Frank ng Australia, nakahanap siya ng matitirahan sa Saint Catherine Hostel sa New York. At dito, nakilala niya ang roommate niya na si Peter.
Hello, ako si Peter.
Ako si Frank.
Frank, engineering student ako. Ikaw ba?
Isa naman akong film student.
Wow! Mahusay yan!
Matagal nag-usap si Frank at Peter. Noong gabi, nanood sila ng horror movie sa laptop at natulog sa sarili nilang mga kama. Mga alauna ng gabi, biglang nagising si Frank sa boses ng isang sumisigaw. Tumingin siya sa paligid para hanapin ang pinagmulan nito. Papawisan siya na sobra. Tinawag niya si Peter.
Peter! Peter!
Ano nangyari?
Wala ka narinig na sumigaw?
Wala naman.
Akala ko may narinig akong sumigaw. Para bang humingi ng tulong. Natakot ako.
<laughs> Baka naman hindi mo pa naaalis yung horror movie dyan sa ulo mo. Walang ganun nangyari. Guni-guni mo lang yun. Magtubig ka na lang kaya at subukan mong bumalik matulog.
Matapos yun sabihin ni Peter, kinumbinsi ni Frank ang sarili na baka guni-guni nga ang narinig niya. Sinubukan niyang matulog ulit. Ngunit nang marinig niya ang mga sigaw sa bawat beses na ipikit niya ang kanyang mga mata, nabulabog siya at hindi naintindihan ang nangyayari sa kanya. Kinaumagahan, dumiretso na si Peter at Frank sa kanilang mga eskwelahan. Hindi mapakali si Frank pero ngayon dapat ang unang araw niya sa New York Film Academy. Matagal niyang inabangan ang bagong panimula nito. Nang maglakad siya sa campus, dinaanan niya ang Hall of Fame Notice Board. May litrato ng mga estudyante ng taon. May napansin siyang isang litrato. Kamukha niya ang lalaki sa litrato. Lumapit siya para basahin ang pangalan at nagulat siya.
Frank Butler? Pangalan ko. Wala pa naman akong kilala na kapangalan ko. Kakaiba yan ah. Grabe.
Bumalik si Frank sa hostel matapos ang mga oras sa kolehiyo. Naglaro sila ni Peter at nagpahinga sa kanilang kama.
Frank, matulog ka na mahimbing ngayon. Huwag yung mabulabog tulad ng kagabi.
Oo, mahimbing ako matutulog.
Nagbibiro lamang nun si Peter kay Frank, pero sino mag-aakala na mauulit lang ang nakakilabot na gabi ni Frank? Malalim ang naging tulog ni Frank ng ilang oras. Nang binangungot siya, napanaginipan niyang umiiyak siya habang may kung sino ang nambubugbog sa kanya. Ang buong silid binalutan ng dilim. Malakas ang iyak ni Frank.
Tulong! Tulong! Tulungan niyo ako!
Nakita ni Frank ang lalaki na bumunot sa kanyang bulsa upang ilabas ang isang kutsilyo at lumapit sa kanya. Nang papatay na si Frank, nagising siya sa masamang panaginip.
Ah!
Natakot si Frank. Gusto sana niyang gisingin si Peter noon, kaso takot din siyang mapagtawanan. Uminom na lamang siya ng tubig sa bote at umupo sa kama ng matagal. Pagdating ng umaga, sinimula ni Frank isipin kung bakit nangyayari ito sa kanya. Bakit siya ginagambala ng mga bangungot?
Yung lalaki, si- sino ba siya? At bakit niya ako gustong patayin?
Pagdating ni Frank sa eskwelahan, nagulat siya na makita ang isa sa mga propesor niya.
Iyan yung lalaking may hawak ng kutsilyo sa panaginip ko.
Tinitigan din si Frank ng propesor na parang dati na niyang kilala si Frank. Namutla ang propesor nang makita si Frank. Si Frank naman natatakot makita ang propesor. Pagdating niya ng hostel, kinuwento niya ang masamang panaginip kay Peter at ang enkwentro sa propesor.
Paano naging posible to?
Hindi ko rin maintindihan. Wala pang maayos na tulog simula na lumipat ako dito. Isama mo na dun yung mga bangungot at yung professor na yun.
Nakita mo na siguro siya dati. Baka hindi mo lang matandaan. Kaya ngayon, laman na siya ng mga panaginip mo.
Hindi, Peter. Galing akong Australia, di ba? Hindi ko pa siya nakikita. Ang creepy din nga ng tingin ng professor sa akin nung titigan niya ako. Para bang kilala niya rin ako. Naguguluhan na ako.
Hindi talaga kita maintindihan. Ang meron lang sa akin dito, sleeping pills. Kumuha ka ng isa kung gusto mo. Patulugin mo rin ako na mahimbing.
Kumuha si Frank ng pill at natulog na. New moon ang gabing ito. Hating gabi at narinig ni Frank ang sarili niyang umiiyak. Sa isang sulok ng kwarto, mayroong isang lalaking umiiyak na kamukhang kamukha niya. Natakot si Frank pero biglang nawala ang lalaki.
Saan siya napunta?
Bumangon si Frank at narinig niya ang ingay sa labas. Nagpasya siyang lumabas ng kwarto at sundan ang ingay. At laking gulat niya nang makita ang pintuan ng kabilang kwarto na nakabukas.
Nakapagtataka. Hindi ba palagi namang sarado ang pinto na to?
Pagkapasok ni Frank sa kwarto, agad namang namatay ang ilaw. Medyo natakot noon si Frank at pagkatapos, biglang mag-isang sumara ang pinto. At noon nakita ni Frank ang lalaking umiiyak sa sulok.
Tulong! Tulungan niyo ako! Wala bang pwedeng tumulong sa akin? <laughs>
Umuulit ang bangungot ni Frank sa totoong buhay. Nakita niyang binubugbog ng propesor ang lalaki at sinasaksak ng propesor ang lalaki at pinatay siya gamit ang kutsilyo.
Ah! Oh, oh,
Namatay agad ang lalaki. Lumabas sa katawan ng kaluluwa nito at lumapit kay Frank.
Frank din ang pangalan ko. Dati ako nag-aaral sa New York Film Academy kagaya mo. Nakatira ako sa hostel dito dati. Ilang buwan matapos kong lumipat dito, nagkaroon ako ng girlfriend at ang pangalan niya ay Kim. Isang gabi, nag-drive kami sa labas ni Kim. Naaksidente kami at biglang namatay si Kim. Nagduda ang ama ni Kim. Nasadya ko raw siyang pinatay. Yung professor ang ama niya. Yung nananaksak sa akin hanggang sa namatay ako.
Ikinagulat ni Frank ang paliwanag. At sa wakas, kaya na niyang ipaliwanag ang mga nangyayari sa kanya sa mga nakaraang araw.
Pero bakit mo sinasabi sa akin ang lahat ng ito? Dahil gusto kong bigyan mo ng hustisya ang pagkamatay ko. Pero ano kaya kong gawin? Marami. <laughs>
Pumasok ang mga halakhak ng kaluluwa ni Frank sa katawan niya.
Sa wakas, magiganti na ako. Humanda kayong lahat sa akin. <laughs>
Nagtungo si Frank diretso sa bahay ng propesor. Nakatayo siya sa labas ng bahay nito at tumawa ng malakas.
Professor, sino na ang magliligtas sa iyo ngayon?
Natakot ang propesor na makita si Frank sa labas ng kanyang bahay. Namanhid at nanigas ang kanyang mga kamay at paa. Agad itong tumungo sa pinto, pero binuksan ito ni Frank at tinulak ang propesor sa sahig.
<laughs> Ikaw naman ngayon, Professor. <laughs>
Tigilan mo ako! Pakawalan mo ako! Please, Frank! Pakawalan mo ako!
Nung araw na yon, nakiusap din ako sa'yo. Nakinig ka ba? Ngayon, mamamatay ka na rin. Siguradong mamamatay ka na.
Pagkatapos niyang sabihin ito, sinakal niya ang propesor at inangat ito, dahilan upang mahirapang huminga ang propesor.
Pakiusap! Pakiusap!
Anong silbi ng paghingi ng tawad mo? Nang pinatay mo ko, nakinig ka ba sa akin noon? Girlfriend ko si Kim. At minahal ko siya. Bakit ko naman siya papatayin? Ha?
Pagkatapos niyang sabihin ito, sinakal niya ng madiin ang leeg ng propesor, dahilan upang ikamatay agad ng propesor. Pagkatapos, bumulagta si Frank sa sahig ng walang malay. At nang magising siya, wala siyang kaalam-alam kung paano siya nakarating doon. Wala rin siyang alam tungkol sa mga nagawa niya. Inaresto si Frank ng pulis pero dineklara siyang nababaliw at pinadala lamang siya sa isang institusyon. Si Frank, sa mga oras na yon, ay naniniwala pa ring mamamatay tao siya para sa isang pagpatay na hindi lang niya ginawa mag-isa.
Ang wakas. Shout out to our channel members. Shout out to Cherry Safarina Montelibano, Lucien Abelardo, Ivy Camposagrado, Oscar Meneses, Lovely Eleanor Buenaventura, Segunda Katigbak, Yerin Karim, Dirk Pido, Renz Ronami Calier, Gracie Briel Pido, Kat Burglar, Bob and Joe, Maria Cristina Rivera, Athena Phoenix, Anting Guerra, Philippine Mountaineering Society. Shout out to our solid listeners. Rosie Di Mesa, Yolanda Gintebano, Imelda Pascua, Cherry Alintozon, Ana Luna Tial, Daragang Magayon, Karina Garcia. Badeta Plaza, Nori, Tarzan in Palawan, Rona Besagas, Erlinda Samson, Private Lynn, Michael Gray, Leo Mati, Girly Guillermo, Paris Mickey Philippines, Ronnie and Joe, Datu Horror Story at sa lahat ng overseas Filipino workers sa buong mundo.
Pinalaya ako ng aking pagsusulat. Sana pinalaya din kayo ng inyong pagbabasa o pakikinig. Giovanni.